Nag-post ng isang litrato sa kanyang Instagram account ang isang Kapuso executive kasama ang mga talent ng network na sina David Licauco at Nikki Co. Sa larawan, makikita ang kanilang saya at kasiyahan, at may kasamang caption na nagsasabing, "Mga single ngayong Pasko @david licauco @nikkico." Dahil dito, mabilis na kumalat ang mga espekulasyon na marahil ay naghiwalay na si David sa kanyang umano'y non-showbiz girlfriend na si Kirsten Hizon. Nagsimulang magbigay ng mga opinyon at reaksyon ng mga netizens, partikular na ang mga taga-suporta ng aktor. May ilan na nagbahagi ng kanilang mga obserbasyon, at isa sa mga netizen ang nagsabi, "OMG. I knew it. Kaya pala di ko na nakikita nakalike si David sa posts niya lately." Ayon sa kanya, noong nakaraan, tuwing magpo-post si Kirsten, agad nang nagla-like si David. Subalit nitong mga huling linggo, napansin niya na hindi na ito nangyayari. Dagdag pa ng isang taga-suporta, "Before kasi whenever mag-post si Kirsten nakalike agad si David. Also nung minsan chinek ko rin if they still follow each other sa IG, and now hindi na." Dahil sa mga ganitong obserbasyon, tila maraming netizens ang nagsusuri ng bawat kilos ng mga sikat na personalidad sa social media upang alamin ang kalagayan ng kanilang relasyon. Hindi rin nakaligtas si David sa mga masusing mata ng mga tagahanga na nagmamasid sa bawat galaw nila sa online platforms tulad ng Instagram. Tinutok ng ilan ang kanilang pansin sa mga maliliit na detalye tulad ng pag-like sa posts, pati na rin ang pagkakaroon ng mutual na pag-follow sa social media accounts. Ngunit, sa kabila ng mga haka-haka at usap-usapan, wala pang formal na pahayag mula kay David Licauco o kay Kirsten Hizon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Wala ring inilabas na pahayag mula sa kanilang mga kampo na magpapatibay o magpapawalang bisa sa mga espekulasyong ito. Gayunpaman, ang mga ganitong klase ng mga pagkakataon ay hindi bago sa mga showbiz personalities, kung saan ang bawat galaw o post ay madalas na binibigyan ng labis na kahulugan at pansin. Samantala, ang mga taga-suporta ni David at Kirsten ay patuloy na sumusubok maghanap ng mga palatandaan upang magbigay linaw sa sitwasyon. Bagamat may mga nagmumungkahi na tila may hindi pagkakasunduan o breakup, may ilan ding nagsasabi na ang mga ito ay simpleng haka-haka lamang at wala pang sapat na ebidensya upang patunayan ang anumang pagbabago sa kanilang relasyon. Sa huli, ang lahat ng ito ay bahagi ng masalimuot na mundo ng showbiz, kung saan ang bawat kilos ng mga kilalang tao ay madalas na sinusubaybayan at pinag-uusapan ng publiko. Sa kabila ng mga espekulasyon, tila hindi rin nakakaligtas sa mata ng mga netizens ang pagkakaroon ng mga bagong relasyon o ang pagbabalik loob ng mga dating kasamahan sa trabaho. Ang tanging sigurado lamang ay patuloy na magiging usap-usapan si David Licauco at ang kanyang mga hakbang sa buhay personal at propesyonal.
Ano ang sa inyo sa balitang ito?